Magantay lang tayo ng order natin. Order is coming. Nag-order kami ng pasta at saka pizza.
Lagyan ko nga ito ng microphone. Ay, lalagyan pala ng mama.
Ito yung mga order. Hindi namin trinay yung chicken wings kasi ayaw ni Gina. Kaya pizza lang.
Lagi na tayong nakamanok sa bahay.
Try daw naman na namin ang ibang flavor ng
Yeah, always.
Dapat nga doon kami sa malaki eh. Si Gina kasi nagkamali siya.
Oh no. Wala pala ito ano, hindi pala ito ano.
Ayan, mga menu. Bisitahin lang. May mga dessert din silang mga cakes. Ayan pala oh. May soup din oh. Ganitong soup. Kala ko mura lang oh.
May ano?
Creamy mushroom soup at saka cream soup.
Uy, one forty-one tayo.
fourteen lang. Ayan ang soup. Try na natin.
seventy, one forty.
Okay lang budget one hundred fifty. seventy.
Patingin nga ng soup.
Okay. Titingin muna siya ng soup. Gusto daw niya mahigop ng sabaw. Dumating na yung, dumating na yung isa naming order. Chicken with mushroom pizza. Ito, gagayatin muna natin. Ayun, dumating pa yung iba. Wow! Spaghetti in clams. Tapos, spaghetti with bacon. Yan. Hati-hati muna natin. Hi!
Pizza mushroom single, thirty dollars. Yeah.
thirty-eight. Ayan guys, pagkain namin. Kulang na lang sana ng isang pizza yung order natin.
Oh, ito ang ah, ganun pala. Meron pala. Parang hindi ako satisfied.
Ito yung aking order.
Ito yung spaghetti ko?
Mm-mm.
Parang hindi siya masarap.
Yan, clams.
Oh, pahingi naman ako.
At ito naman kay Gina. Bacon with spinach pasta.
Antayin muna natin yung isang spaghetti, isang ano.
Finally guys, dumating din yung isa naming order na cheese pizza. Para siyang double cheese. Umpisahan na namin. Paubos na yung isa. <laughs> Isang order. Oh. Ayan guys, natapos din kami. Pero bang hindi nauubos? Nakakabusog din pala. Sa halagang seventy dollars.
Yan. Simot na simot ang aming anak. Tapos na kami. So, magbabiyahe kami forty-five minutes.
See you.